si Miss Jerry Dale pang siya ang debutante at ayun na, oh. siya ang tumanggap doon Hi, shout out ito for the Ayun na guys Ganon on Ayun? Hi, Ay, hello po <laughs> <laughs> Wait lang, ang tatay ko na Sige eh. po pa Tara <laughs> sure, Siyempre, minsan lang, lang namin nakasama si Chaka sa birthday yan. Nagkaroon na siya ng bagong amiga. Hi! <laughs> <laughs> <Hello, papa>. ba? <laughs> Wala. That's bebe time! Bebe time! Happy birthday kay Paul Happy birthday ha. pa Guys, sumama pala si Tcha kasi may binguhan. Ayan guys, <laughs> naman

Siyempre guys, hindi mauunahan ang babae. Sa bawat kain ay siya mukha niya ang nakalarang. <laughs> Ako ang logo ng handaan. <laughs> Okay guys, nakakain na dito. At syempre kasama naging isang millennial ng bo-od. Oo, six years old uh, niya, pa rin yan. Pero natutong namang manginainan. Guys, first time namin nakasama sa panginginainan. Wala si Kulot. Di, uh, guys, dahil bebe time. Bebe time. time. Ang dami na si Chacone ang sarili mo dahil dito ka na rin tataba. <laughs> naging damboha lang si Chacone. Hi, anak. Tita. Hi, Tita Annabelle. Nagdudugo nga ang tagyawan ko. Tissue. Mayroon ako mo mayang buhay. <laughs> Tissue.

Hi <laughs> Vincent, happy happy birthday and God bless you. Sana magkakulahan ng pangarap mo Thank you sa so, pakain kasi Di Di <laughs> kami I tagun, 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 <laughs> hindi kami, hindi namin na buksa inyo sa kabang bigas. Dahil every day kami nasa handa, alam na na Thank you Vincent, happy birthday. Hindi kayo ba eh, hindi makikita. <laughs> <laughs> Grabe ka nga yan, pagkakain sa nga. Kuchitiyo, may balot pa. Bye bye. Bye bye. <laughs> bye, bye, bye bye. Okay. Okay. Bye-bye. Ayaw, dala binalot. Isa ka lang binigay. No, <laughs> <laughs> di, ka, di kami ang may upang ula mamaya. Walang kuhanan, ha? Pag magpapabalot, kanya-kanyang bigayan kung sino daw magdadala. Bago pagdating sa bahay, kanya-kanyang kuhanan. Okay, magandang nagawa. niyo sa akin. tagamit bait Di mo, siga. Pag magme-message, tago kung saan. Nakala mo hindi makikita. Ang laki naman ng chan. <laughs> Dahil nasa kanya ang echo bag. Di mo, ba siga. Shout oh. out okay.